Hello guys! Welcome to my channel again. Uh, nandito na naman ako syempre para mag-share ng konting kaalaman kasi marami nagtatanong sa akin. Kasi kung naaalala nyo yung isang video, how to increase platelet counts, marami nagko-comment sa akin doon, kahit sa TikTok, sa F B page ko, marami nagme-message sa akin at nagtatanong kung, "Hi Steph, gumaling ba talaga ang iyong I T P? Gumaling ba talaga siya gamit ang iyong mga uh, pagkain at inumin na nasa video mo?" So, ang sagot ko po is yes. Gumaling po siya. Kahit po, syempre pag tinanong natin sa doktor, sasabihin nila, totally naman, hindi naman natin alam kung gumagaling talaga ang I T P kasi natutulog lang siya anytime, gigising siya. Yun ang sinasabi ng mga doktor at hindi ko naman yung kinukontra. Kasi nga sa tulad sa nangyari sa akin nung year two thousand twelve, unang na-diagnose, unang nalaman na uh, may I T P ako. Uh, pagkatapos kong manganak doon sa pangalawa ko, doon ako nalaman na may I T P ako, two thousand twelve yon. Pero, uh, bago mag two thousand thirteen, kalagitnaan ng two thousand thirteen is, uh, gumaling ako, bumalik sa normal yung platelets ko, nakapamuhay ako ng normal, as in normal na normal. Pero, after ko manganak sa pangatlo ko na baby, nung five years old na siya, two thousand twenty-two, year two thousand twenty-two yon. So, two thousand twelve, tapos two thousand twenty-two. So, parang ten years. After ten years, totoo yung sinabi ng doktor na gumigising siya. Uh, parang natutulog lang yung I T P na anytime pwede siyang gumising pag napabayaan mong iyong katawan. So, yun nga, nagising nga yung aking I T P at doon nanganib ng todo yung buhay ko. Uh, parang fifty fifty, halos mag-zero na yung aking platelet counts at hindi na nila ma-read. But thankfully, bali November twenty twenty-two yun, uh, umulit siya. Pero bago mag kalagitnaan ng twenty twenty-three is gumaling ulit ako. Yes, ikiniklaim ko na siya na gumaling siya. Na gumaling siya kasi uh, mas gusto kong isipin yun eh, na gumagaling siya. Hindi siya natutulog lang na anytime pwedeng gumising. Pero paano mangyayari yun? Siyempre, gaya ng sinabi ko, nando sa isa kong video, how to increase platelet counts. Maintain ko yun noon. Bagaman ngayon, twenty twenty-five na, uh, siguro twice a week or tatlong klase na lang yung mga iniinom, kinakain ko doon sa, isang, sa loob na isang linggo. Pero hindi ako nagpapabaya. Ah, healthy diet pa rin ako. Ah, exercise, saka less stress. Kumbaga, nine o'clock, tutulog na ako. Tas straight na yun hanggang umaga. Kumbaga, healthy lifestyle lang. So, yun lang ang isipin natin na, naku, hindi nagigising yung I T P ko. Pero syempre, kailangan natin ng healthy lifestyle. Alam na natin yun. Kasi ganun naman yun, di ba? Kung ano yung food na inilalagay natin sa katawan natin, uh, yun din yung reason kung bakit pwedeng bumalik ang ating I T P. At saka syempre dasal kay Lord, kay Lord lahat, sa sarili natin, tiwala kay Lord. Kasi ako kiniklaim ko na Ah, Lord, hindi nagigising ang I T P ko ha. Ah, tulog na siya forever. Hindi na siya gigising para muli akong bulabugin. So, yun na lang ang ini-expect ko. Ah, tamang pagkain lang lagi, less stress, at saka basta happy lang. Ah, tiwala kay Lord. Yun lang, sa nagtatanong kung gumagaling ang I T P, yes, gumagaling siya. Kaya kayo gagaling din kayo. In Jesus' name, yun lang. Thank you and bye-bye.